Ikot-ikot na po. At least di po kami makakausad pagka
Mainit na tinanggap ng mga taga Lucena si Chinita Princess Kim Chiu. Naimbitahan nga ang aktres para sa Grand Parade ng Pasayahan sa Lucena. Kasama dito ng aktres ang kanyang kapwa mga artista na sina Ian Veneracion at Sanya Lopez. Spotted din ang aktres na kasama ang mayor ng Lucena City na si Mayor Mark Alcala. Samantala spotted na pinagkakaguluhan ng mga taga Lucena si Kim Chiu pagkadating pa lamang nito sa City Hall ng Lucena. Narito at panoorin natin.
Hi, Kim! Hi, Kim!